Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. March 5 na po ngayon, mga kaibigan, mga kapatid, pangatlong linggo ng Kwaresma. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 18 ng libro ni San Mateo. Ito ay tungkol sa pagpapatawad ng 70 ulit na pito o pagpapatawad ng paulit-ulit. Ayon sa ating ebanghelyo, mayroon daw isang alipin na may utang na malaki, halos milyong-milyong piso ang halaga. Ngunit nung hindi siya makabayad, pinatawad siya ng hari. Pero nung nakalaya ang alipin na ito, meron siya nakitang kapwa-alipin na may utang sa kanya na maliit na halaga na parang 100 piso lamang. Ngunit hindi ito pinatawad sa pagkakautang at ipinakulong pa niya ang alipin na ito. Siyempre, nagsumbong ang ibang mga alipin sa hari at tuluyan nga nagalit ang hari at pinakulong ang alipin hanggang makabayad ito ng kanyang mga utang. Kaibigan, kapatid, panahon na ng Kwaresma. Paano nga ba tayo pwedeng magpatawad ng paulit-ulit ng tama? Hayaan niyong magbigay ako ng tatlong tip muli. Una, matutong patawarin ang sarili at mahalin ang sarili. Tao lamang tayo at nagkakamali din. Minahal mo ba ang sarili mo at napatawad mo na din ba ang sarili mo? Weird ba itong tanungin, mga kaibigan, mga kapatid? O weird pakinggan? Hindi. Minsan masyado tayong malupit sa sarili natin. Binababa natin ang ating sarili, minimura, sinisisi, sinasabing ang bobo ko naman. O kaya naman, ang hina ko naman. Alam niyo ho, pwede naman natin sabihin, nagkamali ako, pero kailangang bumawi. Mahalin natin ang ating sarili at patawadin din. Pero hindi ibig sabihin na babalik-balikan natin ang masama na nagagawa natin. Hindi yun pagmamahal sa sarili. Dapat lumayo tayo o humingi ng tulong sa mga hindi magagandang mga bagay. Pangalawa, humingi ng patawad kay Lord. Siyempre, ang pinaka nasasaktan natin pag tayo ay nagkakasala ay si Lord. Napapalayo tayo sa Kanya at sa Kanyang mga grasya. Magandang makapagkumpisal tayo sa pari ng ilang beses sa isang taon. Hindi lang sana yung isang beses lang sa isang taon. Kung hindi pa tayo makapagkumpisal, lalo na kung hindi pa available ang pari, may mga pwede tayong mga gawin, mga kapatid, tulad ng magdasal o kumanta ng Chaplet of Divine Mercy para humingi ng tawad. Kami sa family namin, kung pwede, lahat kami ay mangungumpisal ng minsanan para nakaplano talaga at naka-schedule.
Pangatlo, humingi ng tawad sa kapwa nating mga tao na nagkakamali tayo ng madalas. Kung ikaw ay Katoliko, sa misa, di ba, tayo ay nagsasabi ng "Peace be with you." Paghingi ng patawad iyon, linggo-linggo. Kami sa pamilya namin, kapag nataasan ko na ng boses sa mga anak ko o napagalitan ko sila, hindi pwedeng lumampas ang linggo na hindi ako nagsasorry sa kanila. Ganoon din sila. Naaalala nila ang nagagawa nila at nagsasorry din sa amin, lalo na sa misa, diyan, sa panahon ng Peace be with you. Ang hindi po napapansin ng mga anak namin, mas madalas na rin sila nagsasorry ngayon. Kaibigan, kapatid, Kwaresma na. Isipin natin kung sino-sino ang mga kailangang patawarin. At sa puso natin, patawarin na natin sila. Kahit gaano pa kalaki ang kasalanan nila. Kung hindi ka pa ready na kausapin sila, huwag muna. Basta sa puso mo, magpatawad ka na. Humingi din ng tawad sa mga taong nasasaktan natin o nagawan natin ng kasalanan o pagkakamali. Siyempre, kasama na si Lord dyan. Ito ang tamang panahon ng humingi ng pagpapatawad at panahon ng pagpapatawad. Kaibigan, kapatid, kung kayo ay na-bless ng video na ito, paki-like naman po ang page at paki-share ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.